Naman talaga, ha? Mga bagay sa live sa Bacolod City, mga boss. Kung nakapunta kayo, live tayo doon, ha? Live na live tayo sa FB at YouTube channel natin. Grabe naman talaga. Aray ko po. Aray ko! Mahina. Grabe naman talaga. Grabe, hay.
Ako nawala. Bakit? Grabe.
Yung banda, yung banda, yung banda, yung banda, yung banda, boss, ha? Ayan po mga boss, grabe yung banda, ha? Bandang pangkalawakan yung tinira. Grabe. Nako! Aray ko! Aray ko! Grabe naman talaga. Grabe hay nga pina mga boss. Ha? Pina, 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 pina. Grabe score natin. 12-10 ha. 12-10 yung score natin mga boss. 12-10, 12-10, 12-10 ha. Grabe naman talaga. Napakagandang laban po boss. 12-10 yung standing natin ha. 12-10 ha. 12-10. Puro versus tatlong panalo pa. Grabe naman talaga. Grabe talaga yung bakbakan ha. Ayan po, pumasok talaga yung mahirap na tira. Grabe naman yun. Grabe, grabe, grabe talaga mga boss. Grabe, hay. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ano? Ginanon lang. Grabe naman yun. Ibang klase naman talaga na tira yun. Grabe. Grabe talaga. Rizel ng Bogo mga boss. Grabe naman talaga. Ayan na po. Ang last two balls, last two balls, last two balls, last two balls. Grabe, hay. Naku. Lumagpas ng konti. Grabe. Lumagpas po ng konti yung tira niya, ha. Lumagpas ng konti yung tira. Grabe naman talaga. Ayan po yung panalong tira mga boss. 12-10 po yung standing natin na 12-10, no? 12-10, puro ha. Puro mga boss. Tingnan po natin ha. Pagmasdan natin yung tira. Grabe talaga. Pagmasdan natin yung tira. Nako! Grabe naman talaga. Nako! Grabe, hay. Aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko. Aray ko po mga boss. Ayan ha, grabe naman talaga. Grabe talaga yung laban ha, grabe talaga. Oh, grabe naman talaga ha. Napa-sleeping beauty po sa Luis Linares, ha, 12-10 ha, pag manalo 11-12 ha. Grabe high talaga. Ito na, makaka-score pa kaya? O kaya tuluyan na talaga, grabe. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ano? Grabe, high talaga, boss. Ginanon lang ang tinatira. Grabe naman talaga. Napaka-sneaky-sneaky naman talaga na tira yun. Mga grabe naman talaga. Naghahabol pa po, mga boss, naghahabol. Grabe naman talaga. Score natin 12-11. Score po natin, score po natin. Eh, lista, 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 lista.
Ay, go, go.
Lista, score, lista, lista. Ang score 12-10 ha. Grabe naman talaga. Humabol, humabol, humabol.